Mga tao, kung minsan na kahit nagkakaedad na sila, their memory are still sharp. May sinasabi nila na alive and kicking. May mga bagay talaga na hindi dapat ihinto habang nagkakaedad ka. Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you are new to this channel and you want videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. If you are interested in this video, then stay tuned. Ilan sa mga bagay na hindi dapat ihinto or ilan sa mga bagay na kailangan nating ituloy habang tumatanda. Number one is don't stop reading. Bakit ko sinasabi na hindi talaga kailangan na ihinto ang pagbabasa? Nagtataka ka ba kung bakit may mga tao na kahit tumatanda na sila, sharp pa din yung memory nila? Or may mga tao na kahit tumatanda na sila, ang dami pa rin nilang alam. It's because they don't quit reading. Kahit na nagkakaedad ka na, kahit isang araw, meron ka lang isang word na natutunan, that's enough na yon. Enough na yon. Kung kaya may mga tao na madami silang alam, parang filled with wisdom sila. Number two is don't stop exercising. Hindi, hindi basihan yung edad. Hindi ibig sabihin na, ay, matanda na ako, kailangan ko na, kailangan ko na tumigil mag-exercise kasi matanda na ako. Ganon. So, or else sabihin mo niya, ay, wala akong time para magpunta ng gym para makapag-exercise. Actually, ang totoo, tamad lang talaga tayo kung minsan. Maghanap ka sa YouTube ng mga light exercises lang or else pwede ka namang maglakad. Yung bang pagpupunta ka ng trabaho, hindi mo kailangan na sumakay kung kaya mo lang din naman lakarin. Walang ibang magbe-benefit noon, kundi ang katawan mo lang din. Kapag ka ang katawan mo ay sanay sa exercise, then, di ba, tatanda ka na malakas ka pa din. Kasi yung katawan mo is, um, meron siyang benepisyo na natatanggap mula sa pag-e-exercise. Three is, continue to enhance your skills, diba? Kung halimbawa ikaw, mahilig ka magnahi, o di gawin mo yan sa iyong spare time. So, there's no reason na sabihin natin na, ay, mag-isa lang ako, boring naman, ganon. Eh, paano ba ako maka, ano, wala akong pera. Alam mo, para makatipid ka, you have to You have to stay at home sometimes, diba? Kapag nasa bahay ka, or else, halimbawa, kapag day off mo sa trabaho, kailangan mo mag-isip ng mga bagay-bagay na kailangan mong i-enhance yung bang skills mo, yung knowledge mo, you have to enhance it. May nabasa ako na kapag tumatanda daw ang isang tao, I don't know if this is really true, pero may nabasa lang ako na kapag tumatanda daw ang isang tao is parang nag-shrink din yung brain. Kasi, di ba, tumatanda, nagkakaedad. So, nag-shrink yung brain. Kung mahilig ka mag-drawing, kung mahilig ka mag-paint, so you have to do it. Kung mahilig ka magtugtog ng mga instruments, you have to do it in your free time. Nang sa ganon, malibang ka. Di ba? Magiging productive din yung time mo. Kasi, for me, it's not a good idea na kapag ka nasa loob ka ng bahay is lagi ka lang nakahawak ng gadgets. Yung bang paghawak mo ng gadget ng one to two hours is not healthy. Hindi siya, para sa akin lang ha. Para sa akin lang, hindi siya maganda. Hindi siya magandang uh, gaw- gawain. It's because yung mga gadgets kasi natin, may mga radiations kasi yan. So, pupunta yan sa katawan natin. So, maaapektuhan lang din. Pati yung posture natin, maaapektuhan din. Kasi, for example, nagsa-cellphone ka and then nakaslouch ka ng ganon. So, just imagine, nakaslouch ka ng two hours, one hour kasi kung minsan, hindi na natin namamalayan na too much time na pala yung na-spend natin sa mga gadgets natin. Number four, you have to explore new things. Kung halimbawa, sawa ka na sa mga ginagawa mo, or ayaw mo na, sabihin mo na, ah, magaling naman ako na mag-ano, hindi ko na kailangan i-enhance, ganun. At tinatamad na ako, ganun. So, you have to explore new things. Yung bang mga bagay na hindi mo pa nagagawa. Yung bang mga bagay na for you, na makabenefit yung katawan mo, yung makabenefit ka. Yung mga magagandang bagay na kakapulutan mo ng aral at makakatulong sa mental health mo. Five is, learn from other people's mistakes. Not to judge them. Hindi natin sila kailangan i-judge. Hindi natin sila kailangan husgahan. Kundi, kunan na lang natin ng lesson na hindi pala talaga maganda yung ganun. So, mali pala yung ganun. So, we have to learn from other people's mistakes. You know, iba-iba tayo ng perspective, kung kaya hindi ko pwedeng ipilit yung perspective na meron ako. If you like this video, you can hit the like button. If you haven't subscribed yet, you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.